Sausaw lang, sir.
Ayos yung mukha dyan ah.
Sir,
Si ano yan? Baby father. Baby ama.
Baby Ama.
Dahil nga kumain tayo ng piyaya, pare. Magluluto tayo ng gyudon ngayon.
Anong connect?
ha?
Hindi nyo gets? Hindi ko na kailangan ipaliwanag sa inyo.
May sa message, sir. Message sa message.
Oo. Hanap kami ng mga bagay na pwedeng harutin, laruin. Eh, isa sa mga noon na noon pang sinasuggest ay gyudon daw. Ano nga ba naman yung gyudon? Kanin, baka. I think it literally translates as beef bowl, beef rice bowl. Sige nga, sige nga.
Fact check, fact check.
Ipapack kita. Ano sabi mo? Paki-check?
Ah!
Hindi, kasi kung nagre-request kang i-check ko.
Sir, parang may gusto ko ulit i-type sa group chat natin.
Oy, ano yan?
Di na, rekta accountant na to.
Gyudon or Japanese beef rice bowl.
Tama. So, research, research kami. Basically, ang gyudon ay kanin, baka na manipis ang hiwa, tapos niluluto yung baka sa sabaw. Akala ko, ginigisa pa yun. Hindi, rekta pala yun. Rekta pala yun doon.
Ay, pupusta lang ba yun?
Oo, bubuhos na lang yun doon. So sabi ko, kung ganito kasimple tong recipe na to, baka pwede nating laruin to, di ba? Inisip namin eh. Paano pa ba iibahin to? So, may sibuyas yun eh. Sabi namin, baka, sibuyas, matik, bistek na yan.
Oy.
Diba? So, gagawa muna tayo umpisa syempre nung original gyudon classic. Tapos, gagawa tayo ng bistek gyudon kasi may sibuyas na eh, diba? Tapos, nagdedebate pa kami dun sa isa kung ano yung pwede namin gawin. Pwede adobo, pwede kung ano man. Oh.
Paano ba yan? Nakaka-istorbo na sa pagtatrabaho. Na-affect.
Eh, yan mo na. Ano na lang. May St. Peter ba yan?
Wala tayo nun, sir eh.
Wala ba tayo, no?
Wala tayong plan na gano'n.
Ah.
Ano lang, yun nga. Sesto, Paji Bar.
Ayun nga.
Sesto budget ba?
Yun nga, ayoko nga magkaroon ng Paji Bar sana eh.
Bakit? Special? Kasi mahal mo pag Paji Bar eh.
Oo, kasi oo. Kaya pwede.
Cropek lang dapat, cropek.
Kropek na lang ako.
Propek lang.
Kropek na lang ako. Nauwi kami sa Gyudon Salpicao.
Yeah.
Oo. Madali, masarap, di ba? And kung iisipin mo, kahit anong kanin na meron sigurong baka sa taas, tapos itlog, eh, pwede mo rin consider na gyudon. Tapsilog nga yun kung iisipin mo eh, di ba?
Oo, tama.
So, sige, madali lang tong episode na to. Sinabi ko na nga. Sinabi ko na.
Adobo.
Hindi, bistek tsaka salpicao, di ba? Kasi yung isa.
Oo nga, tsaka isa pa, nagsabi ka.
Pabili ba ako pang adobo?
Oo, bali apat ang gagawin natin.
So, tatlo yung gagawin natin ngayon. So, magsisimula tayo doon sa pinaka maproseso na bagay doon sa gyudon, and yun yung sabaw. Sa kaka-research namin, dahil palang iba't ibang klaseng method neto. Pero basically, kailangan may tamis siya, may alat siya, may linamnam siya. So, ito yung mga nakita namin. Japanese soy sauce. Sa tubig pala, lagyan namin sa tubig yun. Mirin. May konting tamis talaga ang gyudon eh. May mga nakakain na ako sa mga resto dito, minsan saksakan ng tamis. May ganun. Dapat, siguro sakto lang. Dashi, sa mga tao dito, matitigas, rekta nang sinusulat sa lalagyan. Ah, natanggal. Ah, natatanggal. Okay. Ang dashi ay ano to? Isda. Ikaw mo.
Diba no? Diba no? Yan. Tapos, yung iba, naglalagay ng bonito. Yung iba, hindi. Iba-iba eh. Eh ako, since meron naman kami, maglalagay kami. Pero wait lang, titikman ko muna. Kasi sa isang dish na ginawa namin, merong makate no nakaraan. Baka ito yung makate. Ewan ko ah, tikman ko lang. Hindi. Parang siyang papel. Lagyan natin ng bonito kasi meron kami. Pero kung wala, ito lang goods na eh. Ngayon, kung wala nga kayong mirin, baka pwede na kahit anong alak lang na ano, tapos lagyan nyo lang ng asukal eh, di ba? So ito, paborito ni Alvin. Luya.
Sahod?
Ha? Luyang para sa sake ni Alvin, pinakamaninipis. Basta tulad nga ng sinabi ko, basta ma-achieve niyo yung mga ano, yung linamnam, tamis at alat, baka pwede na yon, di ba? Ay, gusto ko lang palang iyabang, may bago na tayong basurahan dito. Ayan, no?
Uy!
Galing po sa Torian. Oh, galing po sa Torian, pre, di ba? Tor, maraming maraming salamat sa inyo. I love you. Luya, yan. Kunti lang, baka magalit si Alvin eh. Sibuyas. May mga nakita pa nga akong method, pre, nagigisa pa ng bawang. Yung iba naman, rekta tubig. Iba-iba talaga eh. Iba-iba talaga eh. Siguro ano, tulad ng tapa sa atin. Pag sinabi mong tapa ngayon, halos wala na ibig sabihin eh. Di ba? Iba-iba na eh. Yan, hiwain lang natin ng ganyan-ganyan. Tapos baklas-baklasin nyo lang. Sibuyas. Medyo marami-rami yung sibuyas. Pero hindi sindami ng bistek natin, pre.
Ayun, sir, may nagkape lang, sir. Sir! Sir, nagkape lang.
Ayun o.
Ayun, ayun.
Oy, oy, laki niya na
Ay,
<laughs> Tuntua kayo ah.
Gago si video.
Mas masarap kung yung ano asukal nyo, may kape. Ha? Oh, ayaw maniwala oh. Asukal namin oh. May kape yan, pre. Coffee flavor yan oh. Yan, lagyan natin asukal. Siya yun, siya lang naman yun eh. Lalagay na asukal ng kape sa asukal.
Powder muna ako kaso mamasa-masa na yung kutsara.
Yun na nga, yun na nga.
Kape muna ako, tapos gatas, tapos asukal. I-replay ko CCTV dito.
Poknat, hihintay ko yung comeback mo ah. Asan yung comeback mo? <laughs> Ano? Ano sabi mo?
Eh, parang ngayon lang kita natin trigger, ah.
Kunin natin to. Ito pala yung ano natin, beef natin. Yung iba nakita ko, nag-i-steak pa eh. Pino-frozen, iniiwan ng manipis. Tayo, para mas madali buhay natin, beef sukiyaki na lang. It's all because of you. Kung di nyo po na-gets yun, YouTube Kids muna kayo. Hiwain lang natin, huwag masyadong maliliit. Mga ganire. Tapos, ilalagay direkta yung karne dito. Ewan ko ah, para sa akin medyo weird talaga yun ah. Ewan ko, sanay lang ba ako nagigisa? Ewan ko, hindi ko alam eh.
Ano akala mo natin hiwalay niluluto?
Oo, tapos sasabawan. 15 minutes daw pakukuluan. Hindi ko alam, pero feeling ko masyado matagal yun. Eh, kapag nasa hot pot nga, di ba? Ganun-ganun lang eh. Pero ako ah, gagawa ko executive decision dito, hindi ko siya pakukuluan ng matagal. So, plating na tayo pare. Plating na tayo.
Okay na yan. Lagyan natin dyan sa taas.
So technically pala parang pares lang yan.
Hindi, ang pares kasi natin braised item. Ito, well, technically, oo, binibraise mo siya. Pero, di ko alam kung merong parang katulad talaga sa atin to eh. Pero ang mga description nga dito sa mga nakikita ko, Japanese fast food. Mabilis kasi talaga siyang lutuin. Tapos buhusan natin ng sabaw kasi kailangan medyo basa yung kanin. Tapos, eto yung matindi dyan, pare. Gumawa tayo ng onsen egg. Tetesting muna natin kung gagana. Kapag eto gumana, tuturo ko sa inyo kung paano gawin to. Okay. Medyo masyado siyang ano, midi. Masyado siyang hilaw. Baka malaki kasi yung itlog, oo. Eto, regular eggs. Ang oras ito ay 12 minutes. Yun! Perfection yan. Lalagay ngayon natin sa taas yan. Ang ganda.
Ay, parang Japanese na ah.
Oo, di ba? Ito, optional na lang to.
Ay!
Pero furikake, lagyan natin. Togarashi.
Tigilan mo, pre.
Inaawat ka na.
Okay na yan, okay na yan.
Inaawat ka na ni <laughs>
Okay na yan.
Inaawat ako. <laughs> Musok tumbong niya kahapon dyan eh. Di ba? Oh, last, meron pa!
Ay!
Leeks, pare, oh.
Oh, magkano, sir?
Grabe. Kano na yan, sir? 1.5.
750 lang naman. Di ba?
Grabe.
So, ito na ang ating siguro traditional gyudon. Pwede ba natin sabihin yun, di ba? Tikman muna natin to bago tayo maglaro na iba't ibang flavors. Pero bago natin tikman yan, pare, stomo ka muna. Konti lang. Par, the perfect bite. Nalalaglag pa. Pre, legit ah. Masarap. Amidili ka dito.
Anong anime naalala mo?
Pero legit, ano, masarap no? Masarap. Pero wait lang, nabibitin ako ng konti sa ano, sa sabaw.
Saan?
Dagan ko pa ng sabaw. Pero ang sarap ng beef. Tsaka ang sarap ng kombinasyon ng lahat. Tsaka kung isipin mo na, ay walang lasa yung ano na yan, karne na yan. Eh, saglit lang pinakuluan, di ba? Hindi pre, pasok, ang nipis-nipis ng baka natin eh, di ba? Hoy, sabihin mo nga, Ninong Ry, wala kang pake.
Ninong Ry. Ninong Ry. Wala. Wala eh. <laughs> Wala talaga eh. Hindi, wala kang pake, Ninong Ry.
Okay.
Oh!
Di ba?
Anong anime naalala mo?
Ano ba?
Diba? Hindi, legit pre. Ito ah, surprising sa akin na sobrang dali lang na itong bagay na to. Sobrang basic. Wala akong pwedeng sabihin pa para sabihin kong i-improve pa tong bagay na to. Hindi. Yung sibuyas na saglit lang natin niluto, para siyang bistek.
May anghang pa.
Diba? May anghang pa. Tama ka.
Masarap yung luya. Hindi siya strong.
Masarap yung luya.
Humahalo sa ano.
Oo. Albine! Albine! Ayun. <laughs> Ang ganda mo naman. May asawa ka na ba?
Wala.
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 Kiss mo nga ako.
Wala.
Mamaya ka sa akin. You are later to me. Ay, sorry. Albine, tikman mo!
Ito ba yung gyudon?
Oo.
Ay, gyudon!
Oo.
Kuha, di ba? Ang sarap, ang dali. Feeling ko lang, sobrang laki ng room to explore itong bagay to, di ba? So kung eto nakuha natin, siguro naman makukuha din natin yung mga susunod, di ba? So doon tayo sa susunod natin, pare, at siguro doon na tayo sa pinaka-obvious, pare, gyudon bistek.
Uy, bistek.
So bago tayo pumunta dun sa sumunod nating peki na naman yung vlog natin.
Hoy!
Ay! Papakita ko lang si Little Ninong. Pre, ang bilis na lumaki, oh. Oh, tira mo, oh, nakasimangot din, oh. Nakabusangot din yung mukha, oh. I love you! Sabi ko nga ipapakita ko muna yung ano, paano gawin yung onsen eggs natin kung tawagin. So meron tayo ditong kumukulong tubig, pare. Pagpalagay na natin 3 cups. Tapos, maglalagay tayo ng 1 cup ng room temp na tubig. So nasa tamang temp na siya. Ilalagay ngayon natin isa-isa yung itlog natin. Ngayon, nagmamatter to. Tulad dun sa pinakita natin kanina, kung ano yung size ng itlog nyo. Ako, yung itlog ko, I mean sorry. Etong itlog na ginagamit ko ay parang regular size yung itlog, yung nabibili sa grocery. Sakto dito yung 12 minutes. Ami di, 12 minutes. So ngayon, doon na nga tayo sa sumunod nga natin. Ito nga yung ano, bistek gyudon, sorry.
Gyudon.
So halos wala tayong babaguhin sa ginawa kanina. Nandiyan pa ba yung ano, yung soup nung kanina? Basically, eto rin mismo, hindi. Eto rin mismo yung gagawin natin. Pero ang gagamitin ko, local toyo. Iba lasa ng ano eh, ng Japanese soy sauce. Alam naman natin lahat yan, di ba? Pero kung gusto yung gamitin, Japanese soy sauce, eh, be my guest, pare. So, tubig, same lang ng kanina, oyot. Lagyan natin ng dashi. Eto, bonito. So, ano pa ba yun?
Iri.
Mirin.
Sukal.
Asukal. Ano ka? Favorite ni George yan eh.
Stick is life.
Pag bistek na lang ang pagkain sa mundo, mabubuhay ka.
Bistek o lechon?
Stick.
Ah?
Bistek o sisig?
Stick.
Bistek o kanin?
Bistek.
Bistek o sahod?
Medyo mahirap eh.
Di ba makakabili ka naman ng bistek sa sahod eh, di ba?
Ayaw nga.
Basta ikaw si Elnie.
Siyempre, si Ernie.
Kala ko.
Ang tagal!
Ah?
Ang tagal.
Parang, siyempre!
Tagal.
Actually, inedit lang namin yun eh. Mas matagal siya nag-isip eh.
Oo.
Sibuyas, pare. Ay, sana pala ni-rings ko. Hindi rin nagmamatter kasi makukulot din eh. Tsaka baka mag-iba itsura. Kailangan mukha pa rin gyudon, pero lasang bistek. Oh, lagay na natin yung dayan. Yan. Oh, baka maggapok na tiyong anak ko, Alvin!
Tinignan ko.
<laughs> Alam ko ang bistek walang luya, pero lalagyan ko pa rin to. Masarap yung luya kanina pag nakakagat-kagat mo eh, di ba?
Ah, masarap, masarap.
Ewan ko lang sa'yo. Tapos, isa pang essential sa bistek, kamalansi, pare.
Tama.
Nagpabili ka naman.
Nagkabili ba ako ng kalamansi?
Kamalansi eh, pare. <laughs> Hindi, tatamad ako magpiga eh. Okay na yan.
Okay na yan!
Kapag naglagay ka ng asim, usually, mag-a-adjust ka rin talaga ng alat, diba? Kasi parang umaagaw yan eh. Time check, Amidi. 4 minutes pa. Okay. Sakto yon. Ilagay na natin tong beef natin. Yan. Tulad ng ano, Ibong Malaya. Hindi, tulad ng <laughs> nangyari kanina. Tulad nangyari kanina. Parang ano eh, dahil maninipis yung hiwa doon sa beef, parang hindi tulad ng kaldereta, pre. Alam mo kung nasan, patatas, carrots, tsaka karne. Dito hindi mo naman pipiliin eh. Isang subo na lang siya eh, di ba? So parang in a way, nagiging extender yung ano, yung sibuyas nung karne. So medyo economical din tong pagkain na to, di ba? Tsaka yung mga ganyang kabilis lutuin, yung hindi mo pinakukulo na matagal, yung baka mo, hindi umuurong masyado. So lutuin lang natin yan, tapos hintayin lang natin ang ating onsen eggs, pare. So ako muna magbabantay sa bata, di ba? So, Amidi, 12 minutes na. So, kunin mo itlog natin. Oo! Porket yung anak ko andito, magsasamantalahan mo ako, ha? Yan, lalagay natin sa ice water. Actually, ngayon mismo, pwede na natin gamitin yan. Pero, kapag hindi nyo kasi nilagay sa ice bath yan, tapos, stay nyo lang dyan sa lamesa or something, mag-ano yan? Ma-overcook yan. Diba, ading?
Nakukulo ba?
May bilog, may bilog, malaking itlog. Gusto mo na lang, kapatid?
Daddy!
Kunin na natin itechiwa.
Ah?
Ano, gusto mo to? Sige, gagawa kita. Yan. May nakalimutan pa lang kaming ilagay kanina. Yung red pickle ginger, pre. Bumili-bili pa kami. <laughs> Hindi naman natin ginamit. Diba? Ngayon, ilalagay natin. Anong tawag doon? Benishoga? Yan. Tapos sabaw. Ngayon, check natin to. Tama ba pagkakaluto? Medyo mas ano siya. Siguro kailangan pa niya magstay ng konti. Kasi naluluto pa siya ng konti ngayon eh. Mainit pa siya eh, di ba? Baka mamaya mag-firm up siya. Pero for now, eto nakuha natin. Okay pa rin naman siya.
Pwede na.
Pwede na siya. Ganyan yung minsan nakukuha mo sa ano eh, sa mga Japanese resto, di ba? Pero gusto ko sana mas firm pa ng konti para mas buo pa siya ng konti.
Tikman mo muna.
Lagay natin to. Usually nasa isang gilid lang yan eh. Ano uli? Togarashi uli. Tapos, asan na yung ano natin? Hindi pala. Furikake pala yung kanina. Ito yung togarashi. Oh, sorry. Leeks, pare. Oh.
Uy!
So, eto na, pare, ang ating bistek gyudon. Ginawa na pala ni Erwan some years ago. Legit, pre. Je, lagay mo nga dito yung ano, thumbnail siya sabi ko. May bigote pa si Erwan dun eh. Pogi ni Erwan pag may bigote, pare. Diba? So, tikman na natin yan, pare. Pero bago yan, Jerome, sumo ka muna. Konti lang.
The perfect bite, di ba?
O, naktakbo na bago ako mag-react. Ah! There!
There.
You don't know!
You don't who?
Gyudon, kaya kong abutin lahat ng bituin.
Eh, ayos lang, ayos lang.
O, knock knock!
Ay!
Ay!
Ah!
Who's there?
Mister!
Gyudon!
You don't know!
You don't who?
Gyudon ng buhay! Patuloy-tuloy!
Eh, ayos lang.
Ano yun? Gulong. Gyudon.
Agulong, gyudon.
Ayos lang.
Knock knock!
Ayaw!
Who's there?
Gyudon!
You don't know.
Oh.
Gyudon galuguran!
Yan! Yan! Yan!
Galuguran so
Gusto ko yun.
Talo, talo, talo.
Teka, tandaan nyo ha.
Ah.
Ang pinaglalabanan nyo, itong pwestong to ha.
Ah. Oo, yan.
Bangus.
Ah!
Ang contender natin si... Hindi, tayo na ba mamimili o yung ano?
Siguro sila. Siguro sila.
Sila, no? Sa
Comment sa comment section.
Oo.
comment, ha?
Knock knock!
Ay, putang ina.
Who's there?
Gyudon!
You don't who?
You don't have to say you love me. Just be close at hand. Ah, diba? Maganda yon, maganda yon, pre.
Pwede, pwede.
Pero eto, masarap, pare.
Oh.
Huli ba ang pagkabistek? Yes. Huli ang pagkabistek. Huli ba ang pagkagyudon? Yes. Iisipin mo na siya na gyudon na napataka ng kalamansi. Ganon. Eh, ang toyo, pag napataka mo ng kalamansi, tapos may baka pa, bistek na yun, pre. Parang i-imagine mo, meron tayong Venn diagram dito. Ito yung gyudon, ito yung bistek. Oo. Meron mga ingredients yan eh, na nag-overlap sa isa't isa eh, di ba? Nandun to sa gitna, pare. Madam, pwede mo bang tikman to? Ading? Ay, inaamoy oh.
Naamoy nga!
Inaamoy niya oh. Ayun oh, nilalapit oh, nilalapit. Ayaw, ayaw. Dede lang gusto ko.
Nilapit niya yung ulo niya.
Naku.
Nako yan.
Hindi, legit pre. Masarap siya.
Yun! Thank you!
Uy, hindi ka pa tinatawag!
Ay, di ba ba?
Halika na, halika na, halika na, halika na.
Magtatampo na eh.
Teka.
Bakit?
T-shirt ko yan ah.
Di oh, sa akin to.
T-shirt mo!
<laughs>
Ba't ka nangaangkin ng t-shirt?
Itim eh.
Medium to!
Ah.
Ay, medium ka ba?
Medium to!
Oo.
Bakit? Ano sinasabi mo? 4XL ako? Yun, small yung akin.
Small kasi yung sa'yo, small.
Sige. <laughs> Oh.
Kuhang-kuha.
Kuha. Di ba? Di ba bistik siya?
Bistik na bistik nga.
Bistik siya. Di ba? Lumayas ka na. Bin, di ka dito.
Pero Japanese pa din.
Ikaw ang magsasabi niyan.
Ah, ako ba magsasabi niyan?
Oo. Kasi masyadong bias na sa bistek to eh. Malasahan niya lang yung kombinasyon na yun, di ba? Di ba?
Oo, ito.
Di ba? Pag sinabing gyudon, kunyari sinabing gyudon, okay, oh, gyudon. Pero pag sinabing bistek, oh, bistek!
Oh,
Ganun siya eh, di ba? Nandun siya sa Goldilocks zone kung tawagin. Nasa sweet spot siya, di ba? Masarap?
no.
Orderin mo yan.
Oo.
Orderin mo ba uli yan?
Oo. Knock, knock.
Mahalam. Who's there?
Gyudon.
Gyudon who?
You don't know.
Gyudon ay kaya kong ibuhay.
Yun nga yung sinabi niya kanina eh.
Ayun ba yun? Hindi ko narinig.
Oh, parusa, pre!
Dalawa pa kayo ni Amity, ha?
Oh, oh, yeah.
Oh! Holster!
Under!
Gyudon.
Gawa kita.
Yun no!
You don't know!
Ang tagal!
Ikaw pa rin ang hanap ng puso. Gyudong ligaw.
Nawawala pa ako!
Pre, tinan mo yung anak ko, nababad trip sa'yo. Nababad trip sa'yo, pre. Sige na, doon tayo sa pangatlo, pare. Pahinga muna kayo, ha? Pahinga muna kayo. Yung last natin ay gyudon salpicao, pare.
Uy.
Dapat talaga may adobo pa to. Kaso magiging parang adobo rice lang to eh. Alam mo yun? Pero dito ngayon ako nag-iisip sa gyudon salpicao kasi ayoko itong maging salpicao rice lang kasi may konting sabaw-sabaw yung salpicao. Ayoko namang yun lang yung ilagay natin doon sa ano, sa kanin, 'di ba? So ganito naisip ko. Gagawa tayo ng totoong salpicao. Magigisa tayo. Pero ang sabaw niya ay yung sabaw ng gyudon kasi tingin ko Bin, yung kombinasyon ng mga ingredients na yun, yung dashi, yung mirin, bonito, yung mga yun yung nagpapagyudon sa gyudon eh. Tapos yung karne component niya, yun yung pinakasalpicao. Kung basic lang, eto na lang yung gagamitin ko. Eto na lang, yung kanina na lang. Sayang, sayang yan, oo. Hindi na ako gagawa, yan na lang yun. Mantika mainit, beef, sukiyaki. Yan, bawang, marami. Yan, Worcestershire sauce, pare. Knorr liquid seasoning. Hindi naman kailangan ganito kalaki yun sa inyo. Pero bilang ambassador ng Knorr Professional, eh professional packs tayo, pare. Tikim lang. Ha, salpicao. Ganun kadali, di ba? Plating na tayo, pare.
Pangarap mo yan, eh.
Pangarap ko yan eh.
Bangus ni.
Ah! Oh, ano na, Alvin? Ako, nagbabagal pa ako. Oh. Naglagay lang ako sibuyas dun sa tira natin sarsa kanina. Tapos luya. Oh, tapos tatanggalin ko yung luya. Tapos babalik ko ulit. Nako, nagmamabagal pa ako. Wala akong maisip.
Eto na lang eh, mukhang wala na. Maipasa ko lang tong subject na to.
Oh, sige, sige.
Papoy, iibigin ka. You do not kailanman.
Okay.
Okay lang.
Kailangan ko lang maipasa, sir eh. So,
Okay lang. Mr. Herrera, I expected so much from you.
meron pa akong isa. Meron sana ako, sir, kaso baka. You do dadang.
<laughs> Minsan talaga, maganda yan. Maganda yan. Sana talaga. Minsan sinusunod mo yung damdamin mo eh. Oh.
Damdamin ko.
Pa ako, knock knock.
Ay, puta.
Ay!
Who's there?
Gyudon.
You don't know.
You don't know.
You don't know what is love.
Ah!
You don't know what is love.
Baby.
Maganda yun, ha?
Galing.
Love somebody.
Gusto ko yun, gusto ko yun.
You love somebody.
Oh, plating na!
Maganda yun ah.
Teka lang. Parang may umi-escape sa mga responsibilidad na pagiging empleyado dito. Sir, busy ka? Halika, sir. Ito, matagal ko nang pinapanood to eh.
Wala akong knock knock ah.
Hindi!
Uunahan kita.
Hindi!
Wala akong knock-knock.
Babagsak ka sa subject na ito.
Wala.
Babagsak ka. Sige, ganito na lang.
Assignment na lang.
Ano special?
Hindi, yan na lang.
Lumayo ka, sir.
Hindi, teka lang. Bakit mo ako tinutulak?
Masyado ka lumala.
Paano ba yan?
Uy, sir.
Paano ba yan?
Sir. Ba't may pagpisil, sir?
Nag-workout ka, no? Actually, ako rin. Pisilin mo. Pisilin mo. Mag-expect ako ng knock-knock from you, Mr. Ramos. Sabaw na may sibuyas. Ang ating salpicao.
Salpicao. Knock knock.
Uy. Uy.
Uy, mahabol ah.
Ba't ang hina nun?
Who's there?
Gyudon.
Gyudon ho.
Gyudon don don don.
Kaya pala mahina.
Nanggugulat pala, nanggugulat.
Gyudon don don don. Gyudon don don don.
Okay.
Gyudon don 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 don.
Gets na na, gets na, gets na na.
Gyudon don don don.
Knock knock.
Who's there?
Nasa ah.
Oh, Gyudon.
Gyudon ho.
Gyudon, ito ang hinahanap ko.
Ah.
Di ko alam yung
Hindi ko din
Di mo alam.
kanta eh.
masyadong bago eh.
Di ka nanonood kay Kuya Will.
Di ko alam.
Photon yun.
Ay.
Ah! Cotton ito. Ano?
Di ba nag-meeting na tayo? <laughs> So dagdagan pa natin ng confit garlic yan. Kung ayaw nyo naman, di wag. Tapos, bawang pa, pre! Garlic chips. Walang aswang na o-order nito, par. Sabi sa'yo. Yan. Tingnan natin kung mas naging okay, ah.
Ay.
Oy!
Uy!
Oy!
Uwi na, uwi na.
Hindi, alam ko yung tunog na yan.
Ah, hindi ba?
Yan ay comment of the day! Sige, ano yung comment of the day na yan?
Gigilio 017.
Ah, ano sabi ni Gigilio?
Ikaw na lang nung kilala kong vlogger na consistent sa quality content, committed na committed. Huwag ka hihintong mag-upload nung. Silent fan since CP pa ng mama mo gamit mo. Kapwa Malabon.
Wow!
Oh.
Kapwa Malabon yan, tsaka cellphone pa lang ni Mama gamit ko.
Oo, yan.
Andiyan, alam niya, pre, oo.
Alam niya, oo.
Yung maraming salamat sa iyong komento. Sinabi yung quality content ang ginagawa namin dito. I mean, we try our hardest. Marami naman kami nagtutulong-tulong para makita, makakuha kayo ng magandang content. Hindi lang naman ako, di ba? I mean, ako yung nakikita nyo madalas dito, pero yung pag-iisip, marami yan. Lahat kami nag-iisip. Mga, oh, ay putang ina.
Uy! Ina mo, mamatay ka pa.
Yung mga sumisira ng camera, si Ian, nag-e-edit si Jerome, namimili si
Sorry, sir.
Si Jerome namimili?
Amity. Hindi, namimili si Jerome, nag-e-edit si Jerome, namimili si Amity, si George, si Alvin, nagnanaknak.
Ah, namimili.
Alam mo yon? Maraming ginagawa si Alvin na hindi ko na dapat sabihin kasi secret. Pero alam nyo na, alam nyo na. Hindi, pero hindi ito one-man effort, team effort to. Kaya maraming maraming salamat na na-appreciate mo yung ginagawa namin kasi mahirap naman talaga yung ginagawa namin. At ayun, sana lang patuloy kayong manood kasi talagang nagsastrive kami na mas gumawa pa ng mas magandang content. Si Ian nauubusan na ng pwesto pero marami pa ako sasabihin. Para <laughs> sige, balik mo na yan. Maraming salamat, pare. Ang itlog natin, tingnan natin. Ayan o!
Kaso hindi pala nakagitna. Ang tanga kong tumantya. <laughs> Hindi nakagitna. Togarashi. Furikake pala naglagay ako kanina. Tama nga, Medio. Mas maganda ang itsura niya kapag mas matagal siya sa malamig. Leaks. At eto na, pare, ang ating gyudon salpicao, pare. Maganda itsura niya, pero ang tanong, masarap ba? Paano natin malalaman yan? Tikman na natin yan, pare. Pero bago yan, Jerome, soma ko muna. Konti lang. Par, is a perfect bite.
Mo? Uy.
Huy, sir.
Sorry. Medyo kulang lang yung sabaw, ha. Kasi nung unang kagat ko, lasa siyang beef salpicao na may kanin. Hindi ko masyadong nalasahan yung ano, pagiging gyudon niya. Pero nga kasi, baka konti yung sabaw. Ngayon, dinagdagan ko yung sabaw. Check ko ulit. Okay. Halika nga muna dito bago ako mag-comment.
Masarap.
Masarap.
Yung alat ng salpicao. Medyo strong ang alat ng salpicao, di ba? Mababalanse ng Japanese.
Yun, sasabihin ko. Ano ang mas masarap para sa'yo? Ito yung bistek.
Yan.
Ito. Okay. Ako hindi. Mas masarap sa akin bistek. Di ko sinasabi mali ka.
Okay na pala yung bistek.
<laughs> Doon sa pagiging ayaw mo sa sitaw tsaka luya, mali ka doon. Pero sa pagkakataon to, hindi, opinion mo to. Nangyari kasi, mas lumabas yung beefiness nung baka natin nung ginisa siya. Tapos medyo strong yung flavors ng nilagay natin sa baka, such as yun nga, Knorr liquid seasoning tsaka Worcestershire sauce. So talaga salpikaw na salpikaw siya. Eh ang gyudon, medyo mild ang lasa. Parang konting tamis, konting alat, tapos nandun ka sa umami, nandun ka sa linamnam. Hindi ko na nga halos malasahan yung dashi tsaka bonito, pre. Ako hindi ko na siya halos malasahan. Nandun yung tamis, pero yung linamnam ng dashi at bonito, pag sinamahan mo na medyo marami-raming karne, medyo nawawala siya. Masarap siya kung sa masarap. Pero kapag natusta mo pala yung karne, medyo nababawasan yung pagiging ano niya, pagiging gyudon niya.
Gyudon.
Oo, may ganon. Ali ka nga dito, ali ka dito. Gets mo ba yung sinasabi ko?
Matabang.
Matabang saan?
Lasang ano lang siya, lasang sabaw ng gyudon lang. Yung salpicao, parang sa'yo ba malakas yung lasa ng salpicao?
Hindi. Oo.
Sa akin hindi.
Okay. Pero anong...
Yung bawang, nangingibabaw yung lasa.
Yon, nangingibabaw na.
Nangingibabaw yung lasa.
Kaya natatakpan yung lasa ng gyudon talaga.
Tapos hindi, yung kanin, puro gyudon lang naman yung lasa. Gets ba?
Ah, so walang connect para magkakahiwalay na component siya.
Parang magkahiwalay. Parang ang kumain ng gyudon, tapos kumain ka ng salpicao.
Tama, yun. Yun yung sinasabi ko rin.
Ayun. Hindi katulad ng bis.
Na talagang cohesive siya. Okay. Gets ko yung sinasabi mo at tama rin naman talaga yun. Siguro nga, no, gets ng hapon yung ginagawa nila. Bilang Pilipino, 12.5% hapon lang, hindi ko pa gets yun.
12.5.
Pero ngayon, mas na-gets ko kasi sinubukan natin baguhin ng konti. Kaya pala siya niluluto sa isang kaldero, isang kawali, para isang lasa, para ano, para cohesive yung lasa niya.
Para isang lasa lang.
Tama yung sabi mo, may disconnect talaga eh. May disconnect. Kanin na may isang lasa ng gyudon, tsaka salpicao. Yun yung lasa niya.
Bawang, bawang.
Iba ang experience ng pagkain ng kanin ulam sa pagkain ng gyudon. Ibang-iba siya. Ibang-iba siya. Ang pagkain mo ng gyudon, para kang kumakain halimbawa ng lugaw na aasahan mong isa lang yung lasa niya. Hindi yan katulad ng pagkain ng... Hindi, tama. Hindi yan katulad ng pagkain ng tapsilog. Maaari nag-iiba yung level ng alat sa dami ng ulam at kanin na sinusubo mo. Diba? Marami ako natutunan sa episode na to. And kaya rin mga inaanak, sana marami kayo natutunan. Ako nag-enjoy ako. Sana nag-enjoy kayo. Masarap yung mga niluto natin dito. Sana i-try nyo rin. Kapag tinry nyo, tag nyo ako sa social media. At kung gusto nyo pang manood ng mga ibang episode ng Ninong Ry, eto, click nyo lang dito. I love you all mga inaanak. Midili ka dito. Sige na, umupo ka na. Leche.
Hindi, may sasabihin eh.
Hindi, wala. Wala sasabihin yan.
Hindi, may sasabihin.
Masarap pa rin eh.
Sabihin mo sa management yung gusto mo sabihin.
<laughs>
Ano daw?
<laughs>